Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay, very good. So, ah, baka ho, ah, it's never too late na manghikayat tayo, Doktora. Sige po, mensahe niyo po para sa ating mga nakikinig at nanonood na senior citizens.
Maraming maraming salamat, Mimi, sa iyong programa. Binibigyan ninyo kami ng daan kung saan kami pwedeng maghikayat sa ating mga nakakatanda. Kayo po ay mag-apply na kasi ito ay benefit para po sa inyo. Ito po ay dahil pagpupugay sa inyong contribution sa ating bayan, no? And we want to acknowledge and recognize all your efforts in helping build our nation. At ito po ay isang batas na pwede niyo po talagang i-claim yan, no? So, sana po, kung meron kayong mga katanungan, ay huwag po kayong maniniwala lang sa mga misinformation or fake news. Pwede po kayong dumulog sa aming opisina. Marami po kaming regional offices. Kung may katanungan kayo, pwede rin po kayong sumulat o mag-email o kaya tingnan ninyo yung aming webpage or Facebook page, no, ng N C S C or National Commission of Senior Citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!